At ngayong araw na to, pag-uusapan natin yung mga iba't ibang ganap sa mundo ng politika. At babanggitin ko lang ano, na may mga bagong mga nangyari ngayon na medyo kaduda-duda, may iba naman nagtataka ka kung chismis ba to, totoo ba to, o kaya alam na ba ng lahat to. At malalaman nyo ngayong gabi kung sino ba yung bilyonaryo na politiko na mukhang may ebidensya naman na totoo kaya itong balitang to. Ay itong uh, tinweet o pinost lang sa Facebook ni Pebbles. Naalala ba niyo si Pebbles? Siya yung nagbulgar na, siya, na si Harry Roque at saka si Maharlika ang nagkalat na itong pulburon video. At itong si Pebbles, malala ang ebidensya niya. Nandun siya kasi sa mga meeting nila eh. Kung saan pinag-usapan at pinlano kung paano sisiraan si B B M. At dito sinabi ni Harry Roque na pababagsakin niya ang gobyerno at ang kanilang objective, kaya ilalabas itong video na to na fake video ay para siraan si P B B M at pabagsakin ang gobyerno natin. Sedition po yan. May witness kayo na nagsasabi niyan ngayon. Harry Roque, humanda na po kayo dahil po dito, mukhang baka talagang matutuluyan ka na. Hindi ka na makakabalik ng Pilipinas dahil po kung bumalik ka po dito, talagang makukulong ka. At kahit nandoon ka ngayon sa ibang bansa, pwede, pwede po kayo habulin ng Interpol. Okay, mahaba ang ano, mahaba ang kamay at ang ano, kamay ng batas natin. At aabot po yan kahit nasaan po kayo. Kaya Harry Roque, ito na po, ito na po yung karma nyo sa mga ginawa nyong katarantaduhan nung kayo po ay isa sa cabinet members sa kabinete ni Duterte. At yan po, babalik na po yan sa inyo. Okay, ito, papakita ko sa inyo yung bagong post ni Pebbles. Ito na guys, tignan mo to ha. Nakikita ba niyo to? Ang wala ko nakita ito. Hawak ni Pulong ang Bataan Port, dyan pinapasok ang droga from China. Duterte pa more. Hashtag may resibo. Galing po kay Pebbles yan. Um, ewan ko lang kung nakikita nyo to sa live stream ha. Eh, nakikita nyo, no? Yan. Yan po ah. Ito masasabi ko po dito. Matagal nang sinasabi na itong si Pulong ay talagang siya ang parang drug smuggler o kaya protector ng mga drug smugglers o kaya lahat ng smuggling na nangyayari nung panahon po ng tatay niya. At lumabas na po ito sa Senate hearing. Nung panahon ni Duterte, lumabas to eh. At lumalabas na meron siyang parang grupo na nag-handle ng lahat ng mga pumapasok ng mga illegal sa ating customs. At ngayon, itong si Pebbles na insider to ng mga Duterte, by the way, ito, ito ay dati, isa sa mga dating trolls ni Duterte na bumaligtad na at nilalabas niya lahat. Hindi ko alam kung totoo to, pero ito po ay isang insider. Alam niya po yung mga sinasabi niya. At saka ito po, binanggit na to ni Trillanes. Okay? Binanggit na to ng mga customs brokers, sina Mark Taguba.
Na si Pulong ay may hawak ng mga smuggling dito. At alam nga natin na since umupo si Duterte bilang Pangulo, ano nangyari? Marami ng imported na droga na pumapasok sa ating bansa. Maraming imported na droga. At alalahanin mo, dati ah, dati hindi man lang, dati hindi imported yung mga droga na, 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 na nandito. Lahat ng mga nahuli ay yung mga local na drug manufacturers. Mabuti nga nahuli sila eh. Pero masaklap dito ay pinalitan lang ng mga imported. Bakit kaya? At alalahanin mo, yung mga drugs yan galing sa China. At sinong malapit sa China? Si Duterte, di ba? Sino nagsasabi na gusto niyang gawing province of China ang Pilipinas? Si Duterte, di ba? Saan nanggagaling ang mga droga? Sa China, di ba? Saan nanggaling ang pogos? Sa China, di ba? Sinong nagdedepensa sa China na parang meron siyang interest doon? Si Duterte. Kaya po aking mga katanod ngayon, pag-isip-isipan na natin to kung totoo pa ba itong drug war ni Duterte o kaya yun na nga, naging drug war ng mga magkakalaban at siya ang pinakamalaking drug smuggler, drug protector, or kaya drug lord. Hindi natin alam, pero isa sa mga yon. Kaya yan po sana yan ang binabanggit natin dito kaya sa mga supporters ni Duterte, sana po talaga mag-isip-isip kayo. Bakit biglang napalitan ng mga local drugs na lahat naging imported na? At sino ang may hawak? Yan na, si Pulong, sabi ng isang insider ng mga Duterte, na si Pulong daw ang may hawak ng Bataan Port, dyan pinapasok ang mga droga. On top of the fact that naniniwala ako na may posibilidad na pumapasok ang droga din sa ano, sa Davao. Naalala niyo, may mga pumuntang mga military ships dyan na walang laman daw, na nag-dock sa Davao. Hmm. Na hindi na hindi na na-inspeksyon na ng ating national government. Dahil sinabi ni Duterte, oh, alam ko na yan, palusutin na niyo yan. Aba, marami mga ganun. Okay? Ito, sabi ni Joe Films, isama mo pa si Peter Lim. Oo. Yan pa. Bong Go, cartel, totoo yan. Oh. So, kaya yung mga ganyan talaga, kung di ka pa ba magtaka, di ba? Tapos, hindi lang yon. O, sige. Sunod na natin sa segue na tayo sa susunod nating topic, ha. So, yan yung kumakalat ngayon, ano? Tapos, ito na yung nakapagtataka na pag tinignan mo, itong si, ano, si Duterte, ito share ko to sa inyo ngayon, ha, na si Pulong, lumalabas parang siya yung pinakamalaking drug smuggler o kaya the only drug smuggler at smuggler of everything else sa port ng Bataan. Tapos hindi lang yon. Okay? Maraming ang droga galing sa China. Tapos si Duterte, marami siyang kaibigan na mga drug lords. Tapos, ito na. Naalala niyo yung sinabi ni Trillanes ay sobrang maprinsipyo ang tao at matapang. Okay? Idolo ko po yan. Okay, ito na. So, after ko binanggit sa inyo lahat ng mga nakita natin na problema sa pagpapasok ng droga ng kanyang mga anak, ng kanyang anak, at yung uh, pagiging malapit niya sa China at mga kaibigan niyang drug lord, tignan niyo to.
Ito po ang total ng mga transaksyon na pumasok sa B P I Bank ni Duterte. Umaabot ng two point two billion pesos. Yan po ang ating bagong bilyonaryo sa Pilipinas na never nagkaroon ng negosyo. At buong buhay niya, galing mayor, naging presidente at meron siyang two point two billion pesos na pumasok sa kanyang bank account. Ha? Kaya pala galit na galit si Duterte nung hinamon siya ni Trillanes na ipakita yung bank account niya. O ano sinabi ni Duterte? Naalala niyo to? In the Quadcom hearing, sinabi ni Duterte, magsasign ako ng waiver, bank waiver, pero sasampalin ko si Trillanes. Akala niya hindi papalag si Trillanes eh. Ayun ang problema kay Duterte, hindi niya alam kung ano, gaano ka maprinsipyo to si Trillanes. Sagot kay Trillanes, sige po, papayag ako magpasampal. Pirma ka muna. Oh. Ano, ano nangyari kay Duterte? Napikon. Bakit pikon na pikon si Duterte pag pinag-uusapan niyang B P I bank account niyang yan? Ha? Na uh, ilang taon na, since twenty fifteen, binabanggit na yan sa atin ni Trillanes. At sinubukan na nga mag-deposit dyan sa bank account na yan. At anong nangyari? Nag-deposit, pumasok. So, totoong may bank account. Pero ayaw na ayaw ni Duterte ipabukas yung mga transaksyon sa loob ng bank account na yan. At sinabi pa ni Duterte na illegal daw yung ginagawa ni Trillanes. Ito po yan ha. Kung illegal yung ginagawa ni Trillanes, di dapat magsumam-, magsampa ng kaso si Duterte kay Trillanes. At paano malalaman kung illegal yan? Ipuprove dapat kung totoo ba yung sinasabi ni Trillanes o hindi. Pero sinasabi lang naman ni Trillanes, ito po ang mga transaction. Hindi niya pinakita yung actual na bank account ni Duterte. Kaya wala naman siya talagang ginawang illegal. Kaya hindi siya masampahan ng kaso ni Duterte kasi pag sinampahan niya ng kaso, kailangan talaga buksan yung bank account ni Duterte. Kaya ayaw niyang gawin yon. Pwede nga niya sampahan ng ano, eh, defamation, cyber libel, dahil sabi niya nagsisinungaling, sabihin natin nagsisinungaling si Trillanes. Pwede si Trillanes makulong sa kanyang pagsisinungaling na pagsasabi na may pumasok na two point two billion pesos sa account ni Duterte kung wala naman talaga. O bakit hindi siya sampahan ni Duterte ng kaso? Ha? Bakit hindi siya sampahan ni Sara Duterte ng, ng kaso? Kasi pag sinampahan ng kaso, kailangan ngayon buksan yung bank account. Pag binuksan, yari talaga ang mga Duterte. Kaya dito po natin nakikita na ito po, naniniwala ako sa katotohanan nito dahil po si Trillanes ay isang matalinong tao na galing sa militar. At marami po siyang koneksyon. At yung mga sinasabi niya, hindi po siya magsasabi ng isang balita ng walang maayos at matibay na ebidensya. Kaya sa mga sumusuporta kay Duterte, hindi ko alam kung may mga nanonood na Duterte supporter, sana meron eh. Kasi it's, kayo po yung talagang tinatarget ko sa mga ganito na ma- ma- magising kayo at makita po niya, no, two point two billion pesos.
Ha? Tapos ayaw ni Duterte ipaglaban yung kasinungalingan na sinasabi ni Sen- former Senator Trillanes. Bakit hindi niya nilalabanan yan? Dahil po, totoo yan. Kasi kung sinungaling yan, mabilis magsampa ng kaso at makukulong pa si Trillanes at matutuwa pa si Duterte. Oh, hindi niya magawa. Bakit? Yun na. Logic lang po yan, ha? Logic. Sa mga uh, Duterte supporters, that's just pure logic. Hindi po niya madedepensahan kahit gusto po niya depensahan yan. Okay? Sige. Oh, yan na. Sunod naman. Asa na ba tayo? Asa na ba tayo, guys? Okay, uh, next topic natin. After that, ito naman sunod na pag-uusapan natin. Ang dami tayong pag-uusapan talaga ngayong araw na ito. Ang dami eh. Ito yung isang exciting. Okay, ito na. Ito, magugulat kayo dito. Pero ngayon, uh, ano yun ko muna. Tapusin ko muna itong kwento ko about kay Duterte. Ah. So, sa ayun, ano sabi dito? Saan yung, na, saan na yung nagpa-publish ng top richest sa uh, Philippines, ah, Philippines richest people? Kasama na si Duterte diyan. Totoo, kasama na nga talaga. O, yun, kayo po, tingin niyo po. May two point two billion kaya si Duterte o wala? Hmm.